Magandang magandang araw mga minamahal na mga kaibigan, mga kapatid, mga subscriber ng Solid Rock Ministry. Kami po'y muling natutuwa na kayo makasama ngayon. At kami po'y nagagalak din na basahin ang inyong mga comments na nababasa namin sa Facebook, sa YouTube. Natutuwa po kami sa inyong mga papuri sa ating programa at yan po ang nagbibigay sa amin ng inspirasyon at reason para po magpatuloy sa ministry ito. Magandang magandang araw po sa inyo. Tayo po ngayon ay nasa ikawalong topic na ng ating lesson, mga buhay na hinubog ayon kay Kristo at pananalitang kinasihan ng Espiritu. Subalit, bago po tayo magpatuloy, atin po muling hihingiin ang pakikisama ng ating Panginoon.
Tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, sa oras pong ito, narito naman po kami lumalapit sa iyo, nagpapasalamat, nagpupuri at dinadakila ka sa iyong mga pagpapala na patuloy na ipinagkakaloob sa amin. Salamat po sa buhay at lakas. Salamat po sa pagkakataong ito na muli kami makakapag-aral ng iyong banal na salita at makakabahagi nito sa aming mga kapatid na patuloy na nagnanais na maunawaan ang iyong mga pabalita at ang iyong panawagan para sa bawat isa sa amin. Kaya mga banal, aming pong pakiusap ang iyong puno ang banal na Espiritu, siyang lumukob sa amin, linisin ang aming puso't isipan. Pangunahan po kami sa aming gagawing pag-aaral na ito, upang kung magkagayon ay aming makitang malinaw ang iyong katotohanan at ang iyong mga panawagan para sa amin, at sa tulong din po ng Banal na Espiritu, maisakabuhayan po nawa namin ito upang kami ay maging tunay na tinatawag ng mga anak ng Diyos at handa para sa pagbabalik ng aming Panginoon. O Amang Banal, salamat po sa iyong pagpapatawad sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Patuloy po kaming linisin sa aming mga kahinaan, Amang Banal. At patuloy na ang iyong banal na patnubay ay ipagkaloob sa bawat isa sa amin, lalo tigit sa mga kapatid na ito na patuloy na sumusubaybay, patuloy na nagbabahagi ng mga aral na ito sa kanilang mga kapatid at mga kaibigan. Patuloy mo po nawa silang pagpalain, sampu ng kanilang sambahayan, at ganun din po ang kanilang buong iglesia. Ito po ang aming pakiusap sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Atin pong tatalakayin ngayon ang topic na ito, mga buhay na hinubog ayon kay Kristo at pananalitang kinasihan ng Espiritu. Ang atin pong susing talaka ay atin pong masusumpungan sa Ephesians 4:22. Alisin ninyo ang dating paraan ng inyong pamumuhay, ang dating pagkatao na pinasama sa pamamagitan ng mapandayang pagnanasa. 23. At magbago sa espiritu ng inyong pag-iisip. 24. At kayo'y magbihis ng bagong pagkatao na nilalang ayon sa wangis ng Diyos sa katwiran at kabanalan ng katotohanan.
Si Jose Antonio ay matagal nang namuhay bilang isang homeless person. Siya ay natutulog sa tabing kalsada. Ang kanyang buhok ay mahaba, magulo at puno ng uban. Isang may-ari ng parlor ang nag-alok sa kanya ng makeover. Matapos ang pag-aayos ng kanyang buhok at pagpalit ng damit, gulat na humarap sa salamin at napawikang, "Ako ba ito? Hindi mo lang binago ang aking anyo, kundi ang aking buong pagkatao." Si Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Epeso ay naghahayag ng isang kakaiba at higit na mas mataas na pagbabago. Paano natin i-apply sa ating buhay bilang mga anak ng Diyos? Ito po ang mga katanungan na ating pong pag-uusapan sa araw na ito. Number 1, kung ating babasahin ng Efeso 4:17-32 at Colossians 3:1-17, ating makikita ang pagbulusok sa kasalanan ng tao. Ano ang naging payo ni Pablo upang maganap ang pagkakaisa ng iglesia? Number 2, ano ang ipinaalala ni Pablo sa mga nagdadala ng di pagkakaisa sa iglesia? Number 3, anong sinasabi ni Pablo na nagagawa ng salita at anong uring panalita ang dapat mamutawi sa ating mga labi? Number 4, ano ang nagiging bunga ng mga walang kabuluhang pagtatalo-talo? At panglima, ano-anong mga katangian ang dapat maalis sa atin ng mga naghihintay ng pagbabalik ni Kristo? Balik po tayo sa question number 1. Kung ating babasahin ng Ephesians 4:17-32 and Colossians 3:1-17, ating makikita ang pagbulusok sa kasalanan ng tao. Ano ang naging payo ni Pablo upang maganap ang pagkakaisa ng iglesia, Pastor Pedro?
Okay po, ating pong titingnan dyan sa Efeso 4, talatang 23 hanggang 27.
At magbago sa espiritu ng inyong pag-iisip, at kayo'y magbihis ng bagong pagkatao na nilalang ayon sa wangis ng Diyos, sa katwiran at kabanalan ng katotohanan. Kaya't pagkatapos itakwil ang kasinungalingan, ang bawat isa ay magsalita ng katotohanan sa kanyang kapwa, sapagkat tayo'y mga bahagi ng isa't isa. Magalit kayo, ngunit huwag kayong magkasala. Huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit. 27. At huwag bigyan ng pagkakataon ang dyablo.
Ayan, so maliwanag po ang sinasabi. Kinakailangang magbago tayo ng pag-iisip, yung pag-iisip na na kay Kristo Jesus, yung pag-iisip ng Diyos. Hindi po yung kinagisnan natin na pag-iisip ng dyablo, ng kasamaan ang nasa sa puso at isipan natin. So dito po kinakailangan talaga ang maging pagbabago, at ang pagbabagong yan ay magmumula sa pagbabago ng ating pag-iisip. Ano po ibig sabihin? Ibig sabihin, i-focus natin yung ating sarili sa salita ng Diyos, sa kaisipan ng Diyos. Sapagkat kapag ka ating pong sinunod yung lukso ng ating damdamin o bugso ng ating damdamin, tiyak at tiyak na lalabas yung kaisipan kagaya ng kaisipan ng dyablo. Kaya sinasabi rito, tayo'y maging mapagpigil. Kinakailangan tayo'y maging mapagpanalangin sapagkat ito po ang kinakailangan natin. Sapagkat ulitin ko po, tayo bilang mga tao, tayo'y ipinanganak sa kasalanan. Tayo'y ipinanganak na ang ating karakter, yung ating emosyon ay nahubog ayon sa karakter ng kaaway. Kaya para ito'y mabago at huwag patuloy ng bumulusok ang ating moralidad, kinakailangan po natin magkaroon tayo ng conscious na pag-aaral ng salita ng Diyos, mataimtim na pananalangin, at iisipin natin parati ano ba ang gusto ng Panginoon. Kaya ang sabi riyan, magalit ka, ngunit huwag mong palulubugin ang araw sa iyong galit. At ang wika, huwag mong bibigyan ng pagkakataon ang dyablo, sapagkat every time na tayo po'y nagagalit, every time na hindi tayo nagpapatawad, ang dyablo lalo tayong kinokontrol. At ang dyablo ay lalong nagiging masaya sapagkat walang ibang kinatatakutan ng dyablo, ayon sa banal na kasulatan at ayon sa sulat ni Mrs. White, ay yung tayo'y mangagkaisa. Yan ang kinatatakutan ni Satanas. Kaya kapag ka tayo ay mayroong mga hinanakit sa kapwa, mayroong galit sa ating kapwa, tuwang-tuwa si Satanas sapagkat hindi mangyayari yung panukala ng Diyos na tayo'y lumago na kagaya ng ating Panginoon. Hindi mangyayari na yung tayo ay maging handa para sa pagbabalik ng Panginoon. Yun ang pinakanais ng dyablo. Datapot ang ibig ng ating pong Panginoon, tayo'y magbago ng ating pag-iisip. So ito po ay talagang kinakailangan natin magi tayong conscious sa ating ginagawa na tayo, ang ating focus ay maging kagaya ni Kristo. Kinakailangan na ang ating buhay ay mahubog ayon sa turo na aral ng katotohanan ang salita ng Diyos. Otherwise, magtatagumpay si Satanas hindi lang sa buhay mo, kundi sa buong iglesia. Kaya po napakahalaga ito na tayo, ang sabi tayo'y magbago ng pag-iisip. Itong pag-iisip na nagmumula sa kaisipan ng Diyos, hindi yung likas natin nung tayo'y ipanganak. Dapat doon sa katangian ng Diyos.
Question number 2, Ano ang ipinaalaala ni Pablo sa mga nagdadala ng di pagkakaisa sa iglesia?
Tingnan natin dyan sa Efeso 4, umpisa natin sa talatang 20 hanggang 24. Ano ang sinasabi?
Ngunit hindi sa gayong paraan ninyo natutunan si Kristo. Kung tunay na siya'y inyong narinig at tinuruan sa Kanya, kung paanong ang katotohanan ay na kay Jesus. Alisin ninyo ang dating paraan ng inyong pamumuhay, ang dating pagkatao na pinasama sa pamamagitan ng mapandayang pagnanasa at magbago sa espiritu ng inyong pag-iisip. At kayo'y magbihis ng bagong pagkatao na nilalang ayon sa wangis ng Diyos, sa katwiran at kabanalan ng katotohanan.
Kinakailangan talaga tayo ay magbago ng ating pag-iisip sapagkat tayo'y tinuruan na tungkol kay Kristo. So yun ang ating titingnan, yung kanyang karakter, papaano ba niya pinakikitunguhan yung mga makasalanan, paano niya pinakikitunguhan yung mga umuusig sa kanya, yung mga nagbibigay ng hadlang sa kanyang gawain, papaano niya ito pinakitunguhan. At ang wika rito, huwag nating gamitin yung dati nating pagkatao. Kinakailangan, sabi, magbago sa espiritu ng inyong pag-iisip na kayo'y magbihis ng bagong pagkatao na nilalang ayon sa wangis ng Diyos, sa katwiran at kabanalan ng katotohanan. <laughs> So ito po ang talagang napakahalaga na dapat nating matutunan, na talagang unawain natin na tayo'y ipinanganak ng ating karakter ay karakter ng kaaway, hindi karakter ng Diyos. Datapwat ito'y mababago sa pamamagitan ng ating pananampalataya, sa ating pagiging conscious na tayo dati-rati mga anak ng Diablo, subalit ngayon tayo ay mga anak na ng Diyos. At kinakailangan mabago yung ating gawi-gawi. Alam po ninyo kasi kapag ang ating ginawang batayan ay sabi sa batas ay ganito. Ha? Alam niyo, sabi ng mga psychologist ganito. Mga minamahal, unawain ninyo na hindi psychologist ang gagabay sa atin, hindi yung mga batas ng sanglibutang ito ang gagabay sa atin patungo sa langit, kung hindi ang kautusan ng Diyos na ipinakita sa karakter ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya ito po ang dapat na pinaka-focus ng ating isipan, ng ating pag-aaral, ng ating mga pananalangin, ng ating mga pagsusumikap. Uulitin ko po, mahirap po talaga ang magbago. Ang sabi nga ng Panginoon, maaari bang baguhin ng leopardo ang kanyang batik o ng Etiopiano ang kanyang kulay?
Hindi maaari. Ganon din kayo, ang sabi ng Panginoon. Datapwat ang pangako ng Panginoon, ang kanyang banal na Espiritu ay kanyang isusugo sa atin upang i-convict tayo sa kasalanan at sa katwiran, sa kabanalan. Sapagkat ang ibig ng Diyos, mabago yung ating kinagisnan, yung ating dating gawi. Kaya huwag po ninyong babatayan yung inyong damdamin. Uulitin ko po, ang ating damdamin talaga bulok, ha, nabulok na dahilan sa kasalanan. Kaya kung yung ating damdamin ang ating babatayan, walang pag-asa na tayo ay umangat, sa halip tayo ay bubulusok. Datapwat kung ang ating ginagamit ay ang salita ng Diyos, ang katotohanan, ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo.
Sa question number 3, anong sinasabi ni Pablo na nagagawa ng salita at anong uring pananalita ang dapat mamutawi sa ating mga labi?
Ayan po, titingnan po natin sa talatang 25 hanggang 29, ano ang sinasabi.
Kaya't pagkatapos itakwil ang kasinungalingan, ang bawat isa ay magsalita ng katotohanan sa kanyang kapwa sapagkat tayo'y mga bahagi ng isa't isa. Magalit kayo ngunit huwag magkasala, huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit, at huwag bigyan ng pagkakataon ng dyablo. Ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw pa, kundi magtrabaho at gumawa siya sa pamamagitan ng kanyang sariling mga kamay ng mabuting bagay, upang siya ay may maibahagi sa nangangailangan. 29. Anumang masamang salita ay hindi dapat lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuti lamang para sa ikatitibay, ayon sa pangangailangan upang ito'y makapagbigay ng biyaya sa mga nakikinig.
So, maliwanag po. Sinasabi rito na kinakailangan itakwil talaga natin yung ating dating pagkatao. Kinakailangan tayo'y mabago, magalit man, pero huwag magkasala, huwag magsasalita ng anumang hindi marapat na salita. Alam po ninyo, mayroong mga tao. Ay ako naman ika ay madali, nagalit lang ako ngayon, pero bukas wala na yan. Opo, pero tandaan ninyo, yung iyong sinalita, hindi lilipas. Yung iyong galit maaaring lumipas na kasi nakapagsalita ka na, nakapanakit ka na. Pero yung nasaktan mo, kumusta po kaya? Siya ba ay napatatag sa pananampalataya?
O iyong napatisod? Yan po ang ating pakakaisipin. Kaya dito po, kinakailangan raw po tayo'y magpipigil. Huwag tayong basta magsasalita. Ha? Huwag tayong tutugon ng hindi maganda doon sa mga narinig natin hindi maganda tungkol sa atin. Kaya bibigyan ko po kayo ng halimbawa. Ito po yung nabanggit ko na. Nung minsan ako'y inassign sa isang distrito na pagdating ko pa lang, pagtayo ko pa lang, ang tanong kaagad sa akin ay, why are you here? We don't need you here. Ha? We can live without a pastor. Kung kayo po kaya ang pastor na ganun at pagsasalitaan kayo ng ganun, magiging kayong kalmado? Tandaan po ninyo, yung taong yun nagsalita ng ganun sapagkat mayroon siyang hindi magandang naging karanasan. Unawain ninyo na nakakahabag naman sila, nakakahabag naman siya sapagkat totoong siya'y nasaktan. Uunawain po natin. Meron din isang pagkakataon na noong ako ay ma-elect bilang director. Ha? Ang sabi nung pumalit sa akin, bakit ika yan? Na-elect pa ikan director? Wala namang nagawa sa distrito. <laughs> Ha? So, sa akin, walang problema yon. Kasi sa kanya, wala akong nagawa. Ang importante, yung mga kapatid, nagpapasalamat na ako'y naging kanilang pastor. So, kung ano masabi niya, wala akong pakialam. Yun ang kanyang opinion. Yun ang kanyang tingin. Kasi ang tao, may kanya-kanyang opinion, may kanya-kanyang tingin. Kaya noong dumating ang araw na siya ay nagprograma sa radyo at nangailangan siya ng budget, sinuplayan ko siya ng budget monthly. Ha? Walang itinanim na sama ng loob. Pero kung ako'y nagsalita, ha, dahil lang nagsalita siya ng hindi maganda, nagsalita rin ako ng hindi maganda, hindi lang kaming dalawa ang masisira, pati ang iba pa naming kasamahan, mga sisira ang kanilang relasyon sa amin, ang kanilang tingin sa bawat isa sa amin. Kaya mga minamahal, kinakailangan daw po, huwag nating batayan yung ating damdamin, yung ating mga sariling kaisipan. Ang mahalaga, ano ang sinasabi ng katotohanan, ano ang sinasabi ng Diyos. Pakatatandaan po, sabihin man nilang ikay aswang, kapag ka hindi ka ng aswang, hindi ka maging aswang. Ha? Sabihin nila ikay magnanakaw, hindi ka nagnakaw, hindi ka kailanman magiging magnanakaw. Maaaring sasabihin mo, ay sinira niya ako. Walang nasisira sa iyo sapagkat wala kang ginagawa na ikasisira.
Yung maniwala, problema nila yon. Huwag mong isipin yung maniniwala sa kanyang sinabi na pawang kasinungalingan. Bakit mo papaniwala na hindi naman totoo? At kung totoo naman, bakit ka magagalit? Bakit hindi ka magsisi? <laughs> Ha? Humingi ka ng kapatawaran sa Kanya at sa Panginoon. Kung magkagayon, magkakaroon tayo ng pagkakaisa.
Sa question number 4, ano ang nagiging bunga ng mga walang kabuluhang pagtatalo-talo?
Tingnan po natin dyan sa talatang 30, ano po ba ang sinasabi?
At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa pamamagitan niya kayo'y tinatakan para sa araw ng pagkatubos.
So mga minamahal, maliwanag po ang sinasabi, huwag ninyong pipighatiin ang banal na Espiritu. Sapagkat ang banal na Espiritu, ginagabayan ang bawat isa sa atin upang mamuhay sa katotohanan, upang tayo'y mamuhay sa katwiran. Every time na tayo'y nagre-react ng negatibo, nalulungkot ang banal na Espiritu. Lalo pa kapag lumabas na sa ating bibig ang mga bagay na hindi dapat sanang marinig, napipighati natin ang banal na Espiritu. Kaya mga minamahal, kapag ka minsan sa ating tahanan, sa ating magkakapatid, sa loob ng iglesia, kapag ka minsan mayroong magsasalita ng hindi maganda tungkol sa atin, huwag tayong gaganti ng salitang masama. Sapagkat ang utos at aral ng Panginoon, daigin mo ang masama ng kabutihan. Pero ang likas ni Satanas na nasa tao, kapag ka ginawan ka ng masama, gagantihan kita sobra pa sa ginawa mo sa akin. Yun ang likas ng demonyo. Pero ang likas ng Diyos, Ama, patawarin mo po sila sapagkat hindi nalalaman ang kanilang mga ginagawa. Yun ang Espiritu na nais na itanim ng banal na Espiritu sa puso ng bawat isa sa atin. Kaya't napakahalaga po rito talaga ang pananalangin at yung pagiging parating conscious na tayo ay mga anak ng Diyos, na we are bound for heaven. We are not bound for hell. Kung tayo'y papunta sa impyerno, so what? Sige lang. Salita lang na salita. Ha? Aksyon ng aksyon. Sapagkat anyway, sa impyerno ang punta natin. Pero ang panukala po kasi natin, papuntang langit. Ano po? Kaya yung kaisipang makalangit ang dapat na mangibabaw sa atin. Ulitin ko po, hindi madali. Bakit? Likas natin ang ugali ng dyablo.
At kinakailangan tayo mabago sa pamagitan ng Banal na Espiritu ng katotohanan na tayo ay mag-ugaling ugali ng ating Panginoong Jesucristo.
At ngayon po sa last nating question, number 5, ano-anong mga katangian ang dapat maalis sa atin ng mga naghihintay ng pagbabalik ni Kristo?
Okay, tingnan po natin dyan sa talatang 31 hanggang 32.
Lahat ng pait, galit, puot, pag-aaway at paninirang puri ay inyong alisin, pati lahat ng kasamaan. At maging mabait kayo sa isa't isa, mga mahabagin, nagpapatawad sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo.
So, maliwanag po ba? Kailangan ko pa po pang ipaliwanag? Hindi po ba? Ang sabi, lahat ng pait, galit, puot, pag-aaway, at paninirang puri ay inyong alisin, pati lahat ng kasamaan. So, napakaliwanag po ng sinasabi na yung pait, alisin natin yun. Yung galit, puot, pag-aaway. Alam po ninyo, napakaraming, <laughs> naku, aywan ko ba, bakit sa iglesyang naghihintay sa pagbabalik ng Panginoon, hindi mawala-wala yung mga pagkapuot sa isa't isa. Bakit po? Kulang tayo sa panalangin. Kulang tayo sa pagbabasa ng banal na kasulatan. Gustong-gusto natin makapasok sa langit, pero ayaw natin yung ating karakter iayon sa karakter ng langit. Ang sabi diyan, maging mabait kayo sa isa't isa, mga mahabagin, nagpapatawad sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. So, kinakailangan daw po nating maging mabait. <laughs> Pero sabi nga ro sa kanta, gusto kong bumait, ngunit hindi ko magawa.
Pero di ko magawa.
Yun po ang katotohanan. Pero, ang banal na kasulatan nagsasabi sa atin, magi tayong mabait. Magi tayong mapagmahal. Kinakailangan nating maging maunawain. Alam po ninyo, napakaraming mga tao na talagang negatibo ang attitude sapagkat magmula ng kanilang pagkabata, negatibo na ang kanilang mga naranasan sa buhay. At talagang yung pong mga taong katulad nun, kung baga tayo'y nahulog sa balon, mas malalim na balon ang kanilang kinahulugan. Kaya mas mahirap sa kanila yung lumabas. Yung medyo mababaw lang na balon ang ating nakahulugan, madali tayong nakakalabas. Bakit ako?
Mula nang mabasa ko ito, mula nang ako'y mabautismuhan, bakit nagawa ko? Alam po ninyo, pasalamat ka lang sapagkat ang iyong kinasadlakan ay mababaw. At pasalamat ka rin, hindi ganon kasama ang DNA na sa iyong katawan. Otherwise, magkapareho sana kayo. Kaya lang, pasalamat, malaking salamat sa Diyos, binigyan ka ng kakaibang DNA, binigyan ka ng kakaibang mga karanasan na hindi kagaya ng karanasan na naranasan ng iba. Kaya hindi po natin maaaring gamitin yung ating sarili bilang pinakahalimbawa o ikukumpara natin ang iba sa atin. Sapagkat tayo po ay iba-iba ang kinasadlakan, iba-iba ang ating karanasan, iba-iba ang ating DNA. Kaya pasalamat na lang tayo kung anong mayroon tayo, kung ano ang ating naging tagumpay. Sapagkat ang sabi naman ng Panginoon, kung wala ko, wala kayong magagawa. Pasalamat ka, napakalapit sa iyo ng Panginoon. Sana ilapit mo rin siya sa Panginoon na gumagawa sa iyo ng hindi maganda. Sapagkat ang Panginoon lang ang makagagawa na tayo ay mabago sa ating mga kinasadlakang kasamaan, kinasadlakang kasalanan. Kaya mga minamahal, tayo po ay magmahalan, tayo ay magdalanginan, tayo ay magpasalamat na palagi sa Panginoon, sapagkat ang lahat ng bagay ay ayon sa kanyang kalooban, sa ating ikalalago, sa kanilang ikatututo, at sa ating ikaliligtas. So, sana po itong pag-aaral natin ito ay naging pagpapala sa bawat isa sa atin.
At yan po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. At narito po ang summary ng ating pinag-aralan. Number 1, pagbabago ng pag-iisip na tulad ng pag-iisip ng Diyos ang kailangan upang tayo ay magkaisa sa katotohanan. Number 2, ang kasinungalingan at mga lihim na kasalanan ang malimit, pinagmumula ng baluktot na pangangatwiran. Pangtatlo, ang hilig sa pakikipagtalo at paggamit ng hindi akmang pananalita ay pumapatay sa ningas ng espiritu. Pang-apat, kapaitan, kagalitan, kadaldalan, panglilibak, masamang akala sa kapwa ay dapat maalis sa buhay ng naghihintay ng pagdating ni Kristo.
So, sana po nakatulong na muli ang ating maikling pag-aaral na ito na tayo'y lalong mapalapit sa ating Panginoon, magi tayong maunawain at mapagmahal sa ating mga kapatid. Tayo po'y sama-samang manalangin.
Ama po naming banal, kami po ay lumalapit sa iyo na nagpapasalamat, nagpupuri, dinadakila ka, sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos ng pag-ibig at nais mo kaming hanguin sa aming kinasadlakang kasalanan at kasamaan. Salamat po sapagkat ikaw ay makapangyarihang lubos at ang iyong banal na Espiritu upang kami ay gabayan, upang kami ay akayin at upang kami ay maturuan. O Amang Banal, tulad nawa ng aming Panginoon, maging dalangin namin palagi na patawarin mo sila, Ama, pagkat hindi nila nalalaman ang kanilang mga ginagawa. O Amang Banal, ang pag-ibig ng kalangitan, siya nawang matimo ng malalim sa aming puso't isipan, ang pangunawa na kagaya ng iyong pangunawa sumaamin, sapagkat ikaw ay aming Diyos, aming Ama, kami ay iyong mga anak. Salamat po sa pagpapatawad sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Salamat po sa patuloy ng mga pamamatnubay. Salamat po sa pagkakataong ito na kami nakapag-aaral ng iyong banal na salita. Ang pagpapala nawa ng kalangitan pakamtan sa bawat isa sa amin at sa aming mga kapatid sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So, buhay na mga minamahal, hanggang sa muli po, sa sunod na linggo, tayo muli magsama-sama sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. God bless each one of us, mga kapatid.